Ito yung sapa ng Sitio Tangian mga Katotski Boy. Yan. Lamig ng simoy hangin dito. Dito kami dati pumupunta, naglalaba, naliligo kasi medyo crisis talaga kami sa tubig noon. Wala pang nawasa. Mula dyan hanggang doon sa amin, abot pa ng mga 3 kilometro siguro ang layo. Kaya lang hindi namin mapipil yung pagod, lalo na pag marami kami. Hindi namin napipil yung pagod sa paglalakad. Dinadaan lang namin sa kwentuhan, tawanan, hanggang sa makarating kami dito sa sapa ng Tangian, ng Sitio Tangian. Yan. Yan, sarap maligo oh. Yung sapang na yan, mahaba yan mga Katotski Boy. Yung sapang yan, oh, papunta pa yan dun sa itaas. Yan. Malinaw. Pag malakas yung ulan, malakas din yung agos ng tubig. Yung baging na yan, yan yung ginagamit ng upuan. Yung may tinik yung ano niya, yung palwa niya o tangkay. Uway. <clears throat> Tinatawag sa amin yan na uway yan. Yung baging na yan. Yan, may tinig yung tangkay niya. Uway ang tawag sa amin. Nagtatanim pala sila dyan, malapit sa sapa.
Mayroong ulang. Ayan oh, mga TOTSKIE BOY. Nagre-relax. Yan. Hipon sa tubig tabang. Yan oh. Isa yan sa mga kinukuha namin habang kami napunta dyan maligo. Ngayon kasi may nawasa na, kaya wala na nagsipunta dito para maligo. Yung ibang mga kasama ko andun na sa malayo, yung iba andun na sa Luzon. Yung bahay na yan, dyan ako minsan bumibili sa may-ari niya ng kawayan, yung ginagamit ko sa souvenir. Kaso parang umalis yata sila. Kaya kumuha lang muna ako ng views sandali sa paligid para sulit naman yung pagpunta ko dito. Tahimik yung paligid. Mga ingay lang ng mga ibon ang naririnig ko. Yung mga alaga nila katulad ng manok. Minsan